Isang mapait na usapan po tayo ngayong araw. Tayo ay mag-ampalaya, laman niya ng KINGS Herbal Plus. Ano nga ba ang benepisyo ng ampalaya sa ating katawan? Una sa lahat, ang ampalaya ay may P-insulin. Ano ba yung P-insulin na yan? Ang P-insulin na yan ang nakatutulong para pababain ang iyong blood sugar. Kaya effective ang ampalaya sa mga may diabetes. Alam niyo, ang polyphenols ng ampalaya, maganda yan sa health ng ating atay at ng lapay. Ang lapay ang nagpo-produce ng insulin. Pag ito ay may sakit, hindi maganda ang magiging control ng inyong blood sugar. Ang ampalaya is also very rich in iron. Ang iron ay importante para mapigilan at makaiwas sa anemia. Napag-alaman din ng mga eksperto na ang phytochemical sa ampalaya ay nakakatulong para ma-regulate ang hormones at mapigilan ang infertility. Ang ampalaya ay sagana sa bitamina A, B, and C at sa minerals na calcium, zinc, magnesium na mainam para mapatibay ang inyong mga buto. Kaya, take KINGS Herbal Plus with eighty powerful ingredients including ampalaya.